Elias! Elias, ayoko pang mamatay!
Di ba, huwag kang mag-alala. Akong bahala sa'yo. Ba! Gagawin mo! Di ba? Kunin mo yung babae! Sige. Ako na sa mga kasamahan natin.
Mga inutil kayo. Bakit pinabayaan niyong makaalis si Becca?
Sir, papaliwanag ako, sir.
Ang presidente. Naiibig na ba? Sir? Ha? Sir? Isa ka pa! Senator, tama na po! Huwag ka magsalam dito! Hmm? Ah! Puro kayo ang mga bobo! Wala kayong silbi! Oh. Doc, ano nangyari?
Senator, ligtas na po siya sa mga tama ng barel.
Hmm.
Pero, ikinalulungkot ko pong ibalita, hindi po namin nailigtas ang batang nasa sinapupunan ninyo.
Bata? Anong bata? Ha? Rebecca?
Hindi ko rin alam, William. Kanina ko lang nalaman nung dinugo ako. Akala ko... Akala ko masama lang yung pakiramdam ko nung mga nakaraang linggo. Pero buntis pala ako. Sa anak natin. Hindi ko... Hindi ko alam na nagdadalang tao ako.
Dadalawang tao. Ang bata. Anong nangyari sa bata? Ha? Bakit hindi niyo naligtas? Ha?
Senator!
Ha?
Senator!
Anong nangyari?
Ginawa ho namin ang lahat!
Ginawa ang lahat? Anong klaseng doktor ka? Ha?
Pasensya na po! Pasensya na, Senator!
Anong klaseng hospital to? Ha?
Ginawa naman po namin ang lahat, Senador.
Ginawa ang lahat? Kung ginawa niyo lahat, buhay sana ang anak ko! Ha? Umalis ka dito!
Ang anak ko. Wala na. Wala na yan anak ko. Hindi mangyayari to kung hindi dahil kay Elias. Siya ang may kasalanan ng lahat. Siya ang may kasalanan ng lahat!